Ngayong araw nga ang eleksyon ng College at University Student Government ng Mindoro State University Calapan City Campus. Bawat estudyante ng MinSU ay kinakailangan pumunta rito sa loob ng Activity Center upang makaboto. Lalapit sila sa mga designated tables na may representative mula sa COMSELEC upang kumuha ng balota at malaman ang kanilang control number na naaayon sa listahang kanilang prinovide. Pagkatapos makakuha ng balota, maaari na silang umupo at magsimulang bumoto. Ngunit ano nga ba ang nilalaman ng mga balotang ito? Bawat balota ay naglalaman ng mga posisyon na pinaglalaban-labanan ngayong eleksyon. Maaari kang magsulat ng pangalan ng iyong gustong iboto o maaari ka ring hindi magsulat at mag-abstain ngayong eleksyon. Pinapaalalahanan ang lahat na kung anong college ka lamang, yun lamang maaari mong ilagay na pangalan ng representatives para sa University Student Government at kung anong college ka lang magmula, doon ka lamang mamimili ng mga pangalang iboboto sa College Student Government. Pagkatapos mong bumoto, ilalagay mo ang iyong thumb mark sa loob ng kahong ito upang mapabilang ka sa mga estudyanteng nakaboto na. Pagkatapos ay ilalagay mo ang iyong balota sa loob ng mga boxes na may nakalagay na iyong pangalan ng iyong colleges. Ako si Bryce Tolentino para sa Eleksyon 2024, ang special coverage ng The Builders, ang Pandayan. MinSUans, maging matalino sa pagboto.